Ito yung giniba ko nung nakaraan. Ayun. <laughs> Tingnan ko kung gaano kalakas ng apoy. Oh. Ito yun, si Aro. Ayan na yung apoy oh. Ako, susunog na. Nasusunog yung apoy. Lakas to, lakas. Tingnan mo. Ayan. Eh, ayaw ko sindihan sana kasi may mga tanim. Utos ni madam eh. Sindihan daw para yung anay. Wala. Eh, sobrang init yan. Malakas yung apoy. Ayan oh. Kaya lakas niyan. Puro buho pa naman yan oh. Ayan na. Oh. Kasi madam nagwawalis. Ayan na, madam.
Ano, sige.
Lakas niyan.
Malakas talaga yan.
Oh, sunog mangga.
Uy, alisin mo yung ano, yung ano, masunog yung rubber, yun oh, itim. Sayang.
Saan?
Ayun oh.
Dito ako natusok ng pako nakaraan eh. Hilahin natin ito rubber.
Yan, yan, yan.
Araw ko. Ayan na. Ayan ay ulingan. Ayan na. Lakas niyan. Paborito ng apoy yan kay puro kawayan.
Wala naman susunugin dyan na maano eh. Walang kuryente, walang ano.
Wala, tinanggal ko na yung kuryente dyan.
Kaya nga.
Kasi yung kuryente oh.
Tagal na hindi man lamang nila ginagawa yung sinusunog. Ano kadahilanan? Utos mo, gawa mo.
Yan, tingnan natin. Masdan natin yung... Ayan, nasusunog na yung apoy. <clears throat> Hindi nila kinuha yung ano, yung kahoy panggatong eh.
Kaya mo. Hindi nila kinuha, hindi nila to. Pare Kiteng! Bakit yung mga poste dito hindi nyo kinuha para panggatong? Inuutos ko yan na sunugin nyo, hindi nyo ginawa. Para ano na. Paano matatayuan yan kung nandyan pa yan?
Lakas nito apoy.
Malakas talaga yan.
<clears throat>
Malakas talaga yan. Malakas talaga yan.
Lalo na may malakas sa hangin ah.
Naluluto yung mga saging. Ayan o. Sabi ko sa'yo, may saging na. Niluluto na. Gusto mo ano yan? Ano lang naman ang gamot yan. Para gusto mo usok lang talaga. Mga dahon na ano. Na buhay.
Hindi, kailangan makain niya muna yan.
Kaya nga.
Kahit lagyan mo dahon kasi lalakas lang ang usok pero yung apoy lakas pa rin kasi buho yan eh.
Oo.
Kakainin at kakainin niya yan. Maganda nga yun, walang usok masyado. Kasi pag masyado malakas usok, luto yan.
Hindi, yung daga, luto pa rin yan. Pero sige lang, yun ang gusto natin.